Tropa, alam nyo ba dito sa Canada, sa loob ng mahigit isang dekada ko pagtira dito sa Canada, eh may napansin ako sa mga Pilipino rito na umuubos ng kanilang kayamanan or yung kanilang mga pera dito sa Canada. So, para sa akin, merong apat na wealth killer dito sa Canada na dapat mong mapakinggan kung ikaw ay nasa Canada ng mga tropa o papunta ka pa lang ng Canada para maiwasan mo yung mga ganito para hindi ka masayangan o mawala ng pera in the future na sa pagtira mo sa Canada. So, unang-una, binanggit ko to sa TikTok ko, tropa. Maraming nagre-react dito talaga. Ang unang wealth killer para sa akin ay ang sasakyan, mga tropa. Although, sinasabi ko naman talaga, sinasabi ng mga Pilipino dito na talagang kailangan talaga ng sasakyan dito sa Canada. Kahit anong sasakyan, kailangan na kailangan mo kasi pagdating ng winter, eh, hindi ka pa pwedeng mag-stay sa labas ng napakatagal sa loob ng mga minus 40 degree na lamig, mga tropa. Talagang giginawin ka at baka mamatay ka sa ginaw. So, kailangan mo talaga ng sasakyan dito, mga tropa. So, sa sinasabi ko sa sasakyan, may mga iba tayong mga Pilipino na kumukuha ng sasakyan na hindi na, paano ba sabihin na higit pa sa kanilang sinisweldo, yung hindi nila talaga afford na bilhin. Like na hindi ako against sa pagbili ng sasakyan na used man or brand new vehicles. Sinasabi ko lang, may iba tayong mga kababayan o mga tropa na bumibili ng sasakyan ng hindi inaalam kung magkano yung total cost, plus yung interest. Tapos sa huli, pag nag-compute sila, karaniwan to eh, kumukuha muna ng sasakyan bago mag-compute. So pag nag-compute sila, malalaman nila na hindi pa nila talaga kayang bilhin yung sasakyan. So ang mangyayari niyan, 50 to 60% ng kanilang income eh, napupunta lang doon sa sasakyan, mga tropa. So yun ang sinasabi ko, ang sasakyan ang isa sa pinaka wealth killer ng Canada, ng mga Pilipino rito sa Canada, mga tropa. So pag may sasakyan na sobrang mahal, eh hindi ka makakaipon yan at baka bayad ka lang ng bayad, mga tropa, sa sasakyan mo. Tapos syempre, hindi pa kasama yung insurance dyan, tapos yung maintenance cost, yearly meron kang maintenance or twice a year meron kang maintenance na dapat mong intindihin, mga tropa, di ba? So yun, ang sasakyan ng isa sa pinaka wealth killer, mga tropa. May mga paraan naman para hindi maging burden o hindi pabigat yung paglo-loan mo ng sasakyan, mga tropa. Pwede ka naman, kung ikaw nag-uumpisa pa lang sa Canada, pwede ka naman bumili ng Used car, maraming reliable mga tropa. Maniwala ka mga tropa. Ang sinasabi ng iba, sakit daw sa ulo. Pero maniwala ka tropa, meron akong isang sasakyan na hanggang ngayon ginagamit ko pa. 2012 ko pa siya nabili mga tropa. Although ginagamit na ng anak ko, pero hindi naging sakit sa ulo. Alam mo kung bakit mga tropa? Kasi nung binili ko yon, nagsama ako ng tropang mekaniko. Magaling sa lahat. Tiningnan niyang maigi kung may sira ba o may hidden issue yung sasakyan. So kung nung binigay niya ako ng signal na goods yung sasakyan, kinuha ko agad. Hanggang ngayon, gamit na gamit ko pa rin yung sasakyan yun. Yun yung 2010 Honda Civic ko. Ang anak ko na gumagamit. Although, pag tinignan mo yung exterior niya, yung labas niya, eh, <laughs> mukha na siyang pusang binalatan. So, doesn't care, doesn't care kasi ginagamit mo naman sa city pang trabaho, di ba? So yun, sasabi ko, sasakyan ay isa sa mga wealth killer natin mga Pilipino sa Canada. Aminin mo yan o hindi, yun talagang isa. Ang pangalawang wealth killer natin mga tropa, eto, maraming makaka-relate dito. Mortgage mga tropa or rent mo. Although, ano ko ba sabihin? Ang mortgage ay yung accommodation natin, yung tinitira natin, <laughs> kailangan na kailangan talaga natin sa Canada. Pero ito yung catch mga tropa. Meron tayong ibang mga tropa rin na parang sasakyan din, bumibili rin ng sobrang mamahal ng mortgage mga tropa. Meron pang umaabot. Depende to kung saan ka nakatira sa Canada. Kasi kung nakatira ka sa West End, let's say Vancouver or BC or East End naman, East Coast is yung Toronto, eh talagang napakabigat ng mortgage yan mga tropa. So inulit ko mga tropa, no, ang mortgage or ang accommodation natin, yung titira natin dito sa Canada ay kailangan na kailangan. However mga tropa, marami rin tayong option sa pagbili ng titira natin or pagrerenta ng accommodation nga natin mga tropa. So let's say kung nakatira ka sa Prairie, dito ako sa Prairie, medyo average yung price mga tropa. Hindi katulad ng nasa East at saka nasa West, eh sobra umaabot almost ng million dollars, $1 million. Lalo na ngayon, napakataas ng real estate. So yung sasabi ko, ang isa sa pinaka-wealth killer natin mga tropa ay ang bahay mga tropa. Imagine, may mga tropa tayong Pilipino na nagdo-double job, tapos minimum wage ang sinasahod, double, triple job ang ginagawa para lang mabayaran yung bahay mga tropa. So, ang nangyayari, magsisimula sila magtrabaho ng alas 6 ng umaga. Totoo to mga tropa, naobserbahan ko to. Hindi to nangyari sa akin mga tropa, pero naobserbahan ko sa ibang mga kababayan natin dito. Nagtatrabaho sila ng umaga-umaga, alas 6 ng umaga.
Tapos uuwi ng mga alas 8, alas 9, alas 10, minsan hanggang alas 11 ng gabi. 7 days a week yon mga tropa. So, di ba, wala ka ng buhay dito sa Canada kung gano'n ang ginagawa mo mga tropa. Hindi mo na napapansin siguro yung ganda ng bahay mo. Although, syempre, pag kumuha ka ng malaking bahay, talagang napakaganda niyan mga tropa. Complete amenities yan, bagong-bago, maganda yung pintura, kumpleto sa bedroom, mayroon pang tatlong CR or basta napakaganda nun. Let's say kung kukuha ka ng magandang bahay, syempre pag magandang bahay, eh, asahan mo na na mataas yung presyo mga tropa. So pag kumuha ka ng ganong kalaking bahay at ganong kamahal na bahay, eh magiging house poor ka na. Lagi ko sinasabi yan dito sa aking vlog, kahit sa TikTok ko mga tropa. I-follow nyo nga pala ako sa TikTok ko, Tropang Canadian din mga tropa, hanapin nyo ako. Ganito rin yung mga sinasabi ko. So, balik tayo sa usapan. So, yung sinasabi ko, pagka ganun ang kinuha mong sa accommodation or mortgage, eh, lumpo ka niyan mga tropa, maniwala ka. Hindi mo mae-enjoy yung buhay mo. Baka hindi mo namamalayan na tumanda ka na pala sa kakatrabaho para lang dun sa bahay. So, ang solution dyan mga tropa, since na syempre gusto mo naman ma-enjoy ka, napakaganda ng Canada. Tingnan niyo naman, oh. Dito ako sa lake ko, nag-fishing ako mga tropa. So, kita niyo naman, napakaganda. Pero kung lagi ka nagtatrabaho para lang sa bahay, eh, hindi mo mapupuntahan yung ganitong kagagandang lugar. Napakaraming magagandang lugar dito sa Canada, di ba? Yung maraming national park dito, kahit saan ka tumira dito sa Canada. Napakaraming magandang lugar. So, kung ikaw ay laging nasa trabaho, hindi mo na ma-enjoy yung buhay mo, di ba? Kasi nag-aalala kang magbayad ng bahay, di ba? So, ang solusyon dyan mga tropa, bumili ka lang ng bahay na sapat lang sa inyo at kayang-kaya ng bulsa mo mga tropa. Para hindi ka nagdo-double job. Kung sakali mag-double job ka man, ito sabihin ko sa iyo mga tropa. Let's say nagdo-double job ka, di ba? Yung first job mo, pangbayad ng bahay. Tapos yung second job mo, ipunin mo or pang-invest mo mga tropa. Doon, medyo agree ako sa ganong system mga tropa. So, dapat kumuha ka ng bahay mo na sapat lang para sa inyong pamilya, yung decent lang, hindi ganun kalaki, basta maayos mga tropa. Ang importante, meron kang bubong sa iyong ulo pag natutulog ka sa gabi at hindi ka nalalamigan tuwing winter mga tropa. Yun ang pinaka-importante, mag-i-enjoy ka sa buhay mo at saka sa bahay mo pag ganun ang ginawa mo mga tropa. Plus, syempre, kung meron kang bahay na mahal na yung mortgage, let's say $2,000 yung mortgage mo lang a month, tapos meron ka pang maintenance cost, meron ka pang property tax, tapos yung insurance, hindi pwedeng walang insurance mga tropa kasi kung merong masira dyan, oh, sakit sa ulo yan mga tropa.
So, yun mga tropa, kung makakuha ka ng sapat na bahay lang para sa inyo, much better mga tropa, para hindi ka masyadong mahirapan sa Canada. Sayang, sayang yung pagtira mo sa Canada. Ako, ang mindset ko dito pa rin is OFW mga tropa. Lagi kong iniisip na yung kinikita ko ay dapat meron akong itatabi na ipapadala sa pamilya ko, di ba? Lalo-lalo na kung nagpapadala ka ng pera pa sa Pilipinas. Tapos, eh, yung accommodation ko, plus yung kinakain ko, yung pagkain ko mga tropa. Yun pa rin yung mindset ko. OFW pa rin, although almost 20 years na akong nakatira dito sa Canada. Eh, ganun pa rin yung ginagawa ko. OFW mindset pa rin ako mga tropa. So yun, ang pangalawang wealth killer ng mga Pilipino, mortgage mga tropa. So dapat resolvehin mo yung mga issue niyan. Ito yung pangatlong wealth killer natin mga tropa. Ito medyo sinasabi ng mga Pilipino rito na lahat ng Pilipino ay meron ito. Totoo naman mga tropa, lahat ng tao rito o lahat ng Pilipino rito ay may utang mga tropa. Yun yung pangatlong wealth killer natin dito sa Canada. Utang mga tropa. Pag may utang ka mga tropa, mahihirapan kang makausad sa buhay mo rito mga tropa. Kasi lalo na pag malaki yung utang mo, may utang ka let's say sa credit card, tapos meron kang utang sa line of credit, personal loan, tapos meron ka pang utang sa lending institution or sa mga kaibigan mo na nagpapataw sa'yo ng mabigat na interest. Eh, ang mangyayari niyan mga tropa kung nagsabay-sabay na yon, lalo yung credit card merong 20, 20, 24% na ngayon ang interest charge na ipapataw sa'yo kung hindi ka nakakapagbayad ng full o hindi mo siya nababayaran ng buo, eh ipapatawan ka ng 24% sa mga credit card mga tropa. Tapos yung meron ka pang line of credit, meron ka pang personal loan, tapos meron ka pang utang sa kaibigan mo, di ba? Paano yun? Tapos meron ka pang binabayarang mortgage, di ba? Tapos may utang ka pa, may binabayaran ka pa sa sasakyan. Paano ka makakaahon, di ba? Paano ka magiging wealthy o paano ka magkakaroon ng time freedom mga tropa kung ganun yung ginagawa mo sa Canada? Sabi ng iba, "Oh, kuya, normal lang utang dito sa Canada." Oo, sinasabi ko, para sa akin hindi normal ang utang mga tropa. Eh, pasensya na mga tropa, pero hindi ako sumasabay sa karamihan na utang ng utang. Ang tawag dyan ay conformity. Pag sumabay ka sa taong nakikisabay ka sa uso na utang ka lang, utang ka lang kasi mababayaran mo naman yan. Sinasabi ko sa iyo mga tropa, hindi mo yan mababayaran, lalo pag nagsabay-sabay. So mas maganda, kung uutang ka, manageable.
Tapusin mo muna yung isang utang mo bago ka umutang ulit. Tapos kung uutang ka, make sure na merong ROI. Kasi iba sa atin umuutang para lang pambili ng ganto, pambili ng luho, pambili ng iPhone, bakasyon, lalo na pang bakasyon sa Pilipinas. Inuutang yan mga tropa, nakita ko yun dito, inuutang yung pangbakasyon ng Pilipinas. Tapos, ito pa yung catch. Wala nang emergency fund, di ba? Pag wala kang emergency fund, tapos may biglaang nangyari sa Pilipinas, wag naman sana mga tropa, no? Pero real talk, nangyayari talaga sa ating mga Pilipino to kasi malayo tayo sa bansang Pilipinas. Pag may nangyari sa Pilipinas, magkukumahog ka ngayong tawag ito, umuwi ng Pilipinas, di ba? Ang gagawin mo kung wala kang pera, mangungutang ka ngayon. Ngayon, kung meron ka pang utang na malaki, uutang ka ulit at dadagdagan mo yung utang mo. Lalo ka mababaon sa interest, mga tropa, di ba? Yun ang isa sa sinasabi ko. Utang ang isa sa pinaka wealth killer nating mga Pilipino rito sa Canada. So make sure mga tropa, ako hindi ako expert sa <laughs> pag-uutang mga tropa o sa pangungutang. Make sure na manageable yung utang mo. At ang utang dito ay nakakatulong din naman mga tropa kasi lalo na pagka manageable at lagi ka nagbayad ng utang at wala kang pinapalagpas na utang at hindi ka na-overdue o lumalampas sa utang, eh, lumalampas sa pagbabayad, eh, makakatulong sa yan kasi nakaka-build up ka ng credit score. Meron kung mas maganda ang credit score mo, mas madali kang makautang, diba? Kasi pagka maganda ang credit score mo, mabibigyan ka ng mas magandang credit rate or interest rate. Karaniwan dyan mas mababa pa or negotiable pa minsan yung deal na ibibigay sa'yo ng, let's say kung mag-uutang ka sa bangko or mangungutang ka ng car loan, eh, kung maayos ka magbayad ng utang, makakakuha ka na kasi makakakuha ka ng ano, ng magandang deal kasi nga maganda yung ano, credit history mo at saka maganda yung credit score mo. Karaniwan yan 700 to 800 points pataas ang credit score na dapat mong i-maintain. Dapat ang utang dito mga tropa sa Canada ay manageable para hindi ka mabaon at hindi ito maging wealth killer mo at pabigat sa iyong buhay dito sa Canada mga tropa. Ito yung pang-apat tropa, ito yung pinaka-importante sa lahat na hindi natin gaanong pinapansin. Ito sinabi ko to sa vlog ko sa TikTok. Pero ang lahat ng nag-comment ay puro sa sasakyan mga tropa. Kasi alam niyo bakit? Hindi nila tinapos hanggang dulo. So kung umabot ka sa ganito mga tropa, congratulations kasi ito yung pinaka-wealth killer natin. Hindi yung sasakyan, hindi yung mortgage, hindi yung utang mga tropa. Kung hindi, Ang kawalan natin ng financial literacy. Ibig sabihin, wala tayong alam sa pagpapatakbo ng pera at wala tayong alam tungkol sa pera mga tropa. Ito yung catch dyan mga tropa. Kasi kung meron kang alam sa pera, makukombat mo yung pagbili ng sasakyan, makukombat mo o malalaman mo kung paano kumuha ng tamang mortgage. Tapos hindi ka basta-basta mangungutang. Kasi alam mo bakit mga tropa? Kung meron kang financial literacy, kung meron kang alam sa pera, money management, eh alam mo na kagad mag-compute. Siyempre bago ka kumuha ng sasakyan, alamin mo yung total cost, tapos yung interest, aalamin mo kung kaya mo ba itong bayaran sa loob ng 5 taon, to up to 7 years, di ba? So kung meron kang alam sa pera at alam mo mag-compute, malalaman mo yun kung mahal ba o dapat ba, tama ba sa presyo na ibibigay sa'yo doon sa sasakyan, di ba? Ganun din sa ano, sa mortgage mga tropa. Kung kukuha ka ng mortgage, eh makukombat mo rin. Sasabihin mo sa sarili mo, ba't ako kukuha ng mahal na bahay kung iilan lang kami, di ba? Ito lang kailangan namin. Sayang ang pera, yun ang sasabihin mo. Siyempre, kung meron kang alam sa financial literacy, yung excess money mo, kung meron kang sobrang pera, hindi mo to basta-basta gagastusin kung saan-saan mga tropa. Gagastusin mo to, syempre sa pag-i-invest mga tropa. Totoo yun. Kung meron kang financial literacy, makakapag-compute ka at makukombat mo lahat mga tropa. So yun mga tropa, yun yung pinaka wealth killer natin dito sa Canada, yung kawalan natin ng kaalaman tungkol sa pera. Kasi kung wala kang alam sa pera, pagdating ng sweldo mo, hindi mo alam kung paano to gastusin mga tropa. Hindi mo rin alam to kung paano to i-invest mga tropa. Diba? Minsan, pag sumweldo ka, inuuna mo kagad yung luho bago yung bills, di ba? Ang magandang money management, kung pagkasweldo mo at pagkakuha mo ng kita mo, eh, nagse-set aside ka kagad ng sa investment mga tropa. Simula ka sa maliit, let's say 5% to 10%. Habang tumatagal, eh, palaki ng palaki yung investment rate mo, di ba? So, dapat nagsisimula ka sa mas maliit na ano. O, so start small mga tropa sa investing. Hindi kailangan na malaki kaagad. Tsaka sa investing mga tropa, i-invest mo lang talaga yung perang willing kang mawala mga tropa. Hindi mo pwedeng sabihin na mag-i-invest kagad ako ng malaki. No, mga tropa, kailangan mong mag-invest at magsimula sa maliit hanggang lumalaki. Ang investing hindi kagad malaki. Ang investing, Magsisimula ka sa maliit, palaki ng palaki. So, yun mga tropa, no? Yun ang apat na wealth killer natin mga tropa. So, ang una, yung car loan o yung pagbabayad natin sa kotse. Tapos pangalawa yung mortgage o yung tirahan natin o yung renta natin. Pangatlo is yung utang. Utang is not life in Canada. Huwag kayo maniniwala sa mga memes dyan na utang is life sa Canada. Huwag kayo maniniwala doon mga tropa. Kailangan manageable ang utang dito sa Canada. Pang-apat, ang pinaka-importante, financial literacy. Wala tayong financial literacy mga tropa. So kung ako sa'yo, maraming mga articles at maraming mga libro about money mga tropa. O financial literacy or ito, financial money management mga tropa. Ang pwede mong basahin dito sa Canada, maraming mga libreng library. Pwede kang humiram ng libro about sa money management or financial literacy at pwede mong uwi at basahin sa bahay mga tropa. Tapos maraming mga ito, articles na tumutukoy sa financial literacy. Andyan yung Yahoo Finance, di ba? Motley Fool, di ba? Pwede kang magbasa-basa ng mga articles doon. Tapos pwede kang manood ng YouTube about financial literacy mga tropa. Maraming nagbibigay ng financial literacy dyan mga tropa. Ako, marami akong sinusundan mga tao o mga influential about money. So para sa goal ko yung mga tropa. So tayo may iba't iba tayong mga goal mga tropa. Kung meron kang ganitong goal, hanapin mo yung kapareho, yung taong o influencer na kapareho mo ng goal about money mga tropa. Siya ang sundin mo mga tropa. Hindi kasi ako pwede magbigay sa iyo ng kung sino sinusundan ko kasi yung sinusundan ko is according to my goal mga tropa. So yun lang mga tropa, no? Sana may natutunan ka sa ating munting kwentuhan dito sa Canada. Ako nga pala si Benjamin ng Saskatchewan, Canada, at sana mag-subscribe ka at i-follow mo ako dito sa aking YouTube channel at saka sa aking TikTok account, Tropang Canadian. At mag-ingat ka mga tropa. Tara, mag-fishing na muna tayo. Let's go! Wala pa rin huli. Medyo mababaw na eh. Oh. Medyo mababaw na kasi yung ano. Fall na kasi ito mga tropa. Ayan oh. Medyo mababaw na. Dati hanggang dito yan eh. Ayan, oh. Kanina pa to. Wala pa rin huli. So pauwi na rin naman ako eh. Wala pa rin siyang huli. Ayun yung linya. Hanggang sa muli mga tropa. Paalam.